Ito yung C6 Kambal Road. Pagka yung likod natin pinanggalingan ay Puregold, no? Batasan. Ito pagka kumanan ka, yan yung Jose F. Diaz Avenue papuntang Ampid. Pag kumanan ka naman dito, kaliwa yon. Ito pag kumanan ka, papunta to ng Marikina. Tapos pag dumiretso ka, ito yung karugtong na ginagawa patagos ng Montalban, Rizal at yung mga planong padiretsong Quezon, no? Ito po, ayan, yun yung pag kumanan ka, nakasilagay sa arrow, Santo Niño, Silangan, San Mateo, at papuntang Marikina rin po yan. Pag kumaliwa ka, Jose F. Diaz Avenue, Ampid, papunta po yan ng SM San Mateo rin. Tapos ito na, C5 Kambal Road pagka dumiretso po tayo. Ayan. So, ayan po, tingnan po natin yung way. Ayan. Diretsuhin po natin ngayon para makita nyo po yung bagong ginagawa dito. Ayan na po, may simento na, no? Sementado na ulit dito. Dati lubak-lubak po yan nun eh. Yung mga nakita nyo sa vlog natin noon. Ayan. Ayan na siya, oh. Ayan yung Paraiso Cemetery. Ayan. Paraiso Cemetery. Ayan na. Mga ginagawang daan. Ayan. O, diba? Napakaganda na ngayon. Ayan. Ayan pala, nakaimbak na dito yung ano, ayan, yung mga gagawin sa ano, sa kanal. Ayan o, ilalagay yan sa drainage. Ayan. Diretso lang. Papuntang ano na to. Ito na yung way na papuntang Montalban Rizal o Rodriguez Rizal. Kasi may mga ano kasi yun eh, may mga pag-uusap na plano daw gawin ulit, ibalik yung pangalan ng Rodriguez Rizal sa Montalban Rizal. Kasi doon po siya talaga nakilala eh. Ano nangyari dito? Ayan.
Ito yung tulay na kabilaan niya, no? Na magiging way ng ano yan. Yan, ito yung ito medyo hindi pa rin nasisimentohan. Medyo matagal na tong ganito noon to eh. So pag papunta kayo dito sa right side, papunta kayong Montalban, medyo ano pa to, rough road pa. Siguro mga ano lang naman to, mga 40 meters siguro. 30 to 40 meters. Ayan, rough road. Ayan. Bali, ang mga makikita doon papuntang Kambal Road. Ayan, tapos, ayan, Celestia Timberland. Ayan. Bali, ang Timberland po, banda doon sa kanan, doon, doon, doon. Doon ang Timberland. Ayan. So, ito na po yung ano dito, no? Bagong daan. Ayan. Ito na yung C6 dati, di ba? Wala pang ganyan. Tsaka may mga poste na, oh. So medyo maliwanag na sa gabi dito. Meron ng mga solar lights. Ayan. So pagdating ng mga less than 5 minutes pala, mga 5 minutes, nandun na sa dulo. So medyo hinto tayo ng konti sa dulo para ipakita ko lang sa inyo yung ano, yung mga pwedeng daanan. Ayan, ito yung isa sa dulo, no? Dito yung maghati-hati yung daan. I-ano natin, pakita ko po sa inyo, no? Ito, pag kumanan po kayo dito, papunta po yung Timberland. Tapos yung pataas na yon, papunta po yan ng tagos ng pa Montalban, yan yung mga continuation ng C6. Ayun pong gawing kanan, Timberland. So ito naman pong kaliwa, no? Pag tong kaliwa, ito po yung papuntang highway ulit ng General Luna pa San Mateo munisipyo rin. At saka pagdating sa dulo nun, pag kumanan ka sa dulo nito, pag kumanan ka, papunta ulit siya ng Montalban. Pag kumaliwa ka naman sa dulo nito, papunta ka ng SM San Mateo, Batasan ulit, Marikina. No, yun yung medyo matraffic na na kalsada, no? Yung dinaanan natin, yung pinakita ko sa inyo, yun yung medyo magiging mas mabilis na daan na. So yun lang po, at binigyan ko lang kayo ng bagong update sa mga nagawa po sa continuation road ng C6.